Samantala, patuloy po ang pag-alalay ng Office of Civil Defense sa mga motorista na apektuhan sa rehabilitation ng San Juanico Bridge. Si Isaiah Mirafuentes sa report live. Isaiah?
Rise and Shine, Dayan, nandito ako ngayon sa bahagi ng Tacloban sa Leyte at kasalukuyan nating binabantayan ang sinasagawang rehabilitasyon ng San Juanico Bridge.
Pasado alas tres ng madaling araw nang dumating kami sa San Juanico Bridge. Naabutan namin ang mahabang pila ng mga sasakyan sa Santa Rita, Samar. Stranded sila dahil sa ginagawang rehabilitasyon ng tulay. Tanging ang mga sasakyan na three tons pababa lang kasi ang pinapayagang makatawid ng San Juanico Bridge. Sa bungad pa lang ng tulay, tinitimbang na ang mga sasakyan. Ang pamilya ni Nelia galing pa ng Pampanga at sumakay ng bus mula sa Maynila para magbakasyon dito sa Leyte. Ang kaso, pinababa na sila dito pa lang sa bungad ng San Juanico Bridge.
Mahirap po kasi dati dire-diretso yung biyahe namin. Pagbaba na ng bus, sa amin na po. Mm-hmm. Sa highway lang kami.
Sa kabila nito, may twenty-four hours free shuttle service ang pamahalaan para sa mga apektadong pasahero. Habang sa mga sasakyan naman ay naglabas ang Office of Civil Defense ng karagdagang ruta ng RORO patawid ng Samar to Leyte and vice versa. Sa bungad pa lang ng tulay, may mga help desk naman ng D S W D na silang tutugon sa mga pangangailangan ng mga stranded. May mga first aid station din para sa mga nangangailangan ng mabilisang aksyon sa oras ng pangangailangan. Nangako ang Office of Civil Defense ng masusing pag-agapay sa mga naapektuhan ng rehabilitasyon ng tulay. Dalawang taon, inaasahang gagawin ng San Juanico Bridge.
Ng San Juanico Bridge dito sa bahagi ng Leyte. Kung makikita mo ngayon sa aking likuran, maluwag pa ang daloy ng trapiko kahit pa nga uh, nagpapatuloy ang rehabilitasyon. Sinasabi nila sa atin, inaasahan na magkakaroon ng mabigat na daloy ng trapiko mamaya mga alas otso pa na umaga o alas nuwebe. Pero itong ilang mga sasakyan na ito, tanging mga three tons vehicle lamang ang pinapayagang lum- uh, dumaan sa San Juanico Bridge. Kung lalagpas man sa three tons, yung mga pasahero nila ibababa at uh, isasakay sila sa mga shuttle services na libre na provided ng pamahalaan. At major rehabilitation ang gagawin sa tulay at aabot sa five point nine billion pesos ang nakalaan na pondo dito. Samantala, Dayan, ang, uh, ang Tacloban City, maging ang buong probinsya ng Samar ay isinailalim na nga sa state of emergency. Yan ay dahil sa economic effect ng rehabilitasyon ng San Juanico Bridge. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Leyte. Balik muna sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Isaiah Mirafuentes.